Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Katulad ng ibang bansa, ang Pilipinas ay nagkaroon din ng iba't ibang trahedya na tumatak sa kasaysayan. Ang ilan sa malalang nangyari ay ang paglubog ng M V Doña Paz na kumitil sa buhay ng mahigit apat na libong mga tao. Ang Bagyong Haiyan na naging dahilan ng kamatayan ng pitong libo. At andyan din ang Ozone Disco Fire na kumuha ng buhay ng maraming mga estudyante. Pamilyar na pamilyar sa mga sakuna at pangyayaring yan ang Pinoy na si Leonilo Alibangbang. Pero ni isang beses ay hindi niya naisip na mararanasan din niya kung gaano kahirap ang masangkot sa isang dilubyo. Noong May thirteen, two thousand fifteen, si Leonilo at kanyang mga kasamahan ay tinatapos ang natitira nilang trabaho dahil ilang minuto na lamang ay magla-lunch break na sila. Ngunit ang kanilang mga baong pagkain ay hindi na nila makakain dahil bigla na lamang may sumiklab sa entrance ng factory na kanilang pinagtatrabahuhan. Mabilis silang tumakbo papalabas, ngunit dahil sa plastic ang mga materyales, ang apoy ay mabilis na kumalat. Sa pagbabaka sakali na mapatay nila ang apoy, tulong-tulong silang kumuha ng timba na may tubig. Ayon kay Leonilo, habang ginagawa nila yon, ang kanilang amo ay nagtatawag na ng ibang mga trabahador para tumulong at sumigaw din ito na kumuha ng tubig o kaya fire extinguisher. Pero sa bilis ng paglaki ng apoy at baho ng mga nasusunog na materyales, ay nahirapan silang maapula ang apoy. Dumagdag pa sa balakid nang mahirapan na silang makahinga at kahit imulat ang kanilang mga mata. Kaya upang mailigtas nila ang kanilang mga sarili ay silang lahat ay napilitan na tumakbo papalayo ng factory. Kung ang mga trabahador sa ground floor ay nagkakagulo na, ang mga kasamahan naman nila sa production area sa second floor ay walang kamalay-malay sa nangyayari. Isa sa patuloy pa rin nagtatrabaho ay si Aljon Peron na nooy mag-iisang taon nang nagtatrabaho sa factory. Ibinahagi nito na saka lamang nila nalaman na unti-unti na palang nasusunog ang factory ay nang mapansin nilang meron ng usok na pumapasok sa silid kung saan sila nagtatrabaho. Agad silang lumabas ngunit napilitan silang bumalik dahil ang hagdanan pababa ng first floor ay nilalamon na ng apoy. Mabilis silang tumakbo patungo sa ibang hagdanan ngunit kahit yun ay naglalagablab na rin. Ibinahagi ni Aljo na sa kadahilanan na wala silang makitang emergency exit, ang kanyang mga katrabaho ay nagpanik. Ang iba ay umiyak, sumigaw, humingi ng tulong at ang ilan naman ay nagpabalik-balik sa bawat direksyon sa desperadong pagtatangka na makalabas sa silid na napupuno na ng apoy at usok. Nang pagkakataon na yon, sa halip na magpanik, ginawa ni Aljon ang lahat para makalabas ng second floor at sa awa ng Diyos, ay nakakita siya ng butas. Siya, ang kanyang asawa at ilan niyang mga kasamahan ay pumasok sa butas. Tumalon sila para makarating sa bubong ng kantin at patungo sa bubong ng truck. Ang ilan sa kanila ay nag-aalinlangan na tumalon sa taas ng bubong ng truck. Ngunit sa isip ni Aljon ay mas mabuti nang mabalian kesa ang masunog ng buhay. Hindi na niya matandaan kung sino-sino pa ang sumunod sa kanya pero ibinahagi nito na ang kanyang asawa ay nakaligtas pero ito ay may sunog sa balikat at nabalian din ito sa pagtalon. Ang mga bumbero ay kaagad dumating sa lugar pagkatapos nilang makatanggap ng tawag. Ngunit kahit tumulong na ang mga sibilyan ay hindi nila kaagad naapula ang apoy. Ang factory na yan ay nakatayo sa Barangay Ugong, Valenzuela sa Maynila. Ang pangalan nito ay Kentex Manufacturing Corporation. Ito ay eksperto sa paggawa ng mga tsinelas, rubber shoes at iba pa mga gamit na gawa sa plastic. Habang naghihintay na maapula ang apoy, ang kapamilya ng mga biktima ay matyagang naghintay at umasa sila na lalabas ng ligtas ang kanilang mga mahal sa buhay. At halos lahat sa mga ito ay hindi mapigilang maging emosyonal.
Yung mama ko po nasa taas.
Hindi pa siya nakikita.
Hindi pa po, wala pa pong nakababa eh.
Ay, ano pangalan?
Asawa ko po. George Peñaloga po. Eh, wala pa po akong balita.
Wala kang balita.
Hindi ko alam kung ano nangyayari.
Ngunit ang kanilang pag-asa ay unti-unting nawasak dahil sa loob ng pitong oras na pakikipaglaban ng mga bombero sa apoy, ni isang beses ay walang lumabas na buhay sa factory. Nang humupa na ang usok at ang apoy, ang Bureau of Fire Protection ay nakita kung gaano kalala ang pinsala at ang kalunos-lunos na sinapit ng mga trabahador na nakulong sa gusali. Karamihan sa mga ito ay nakita sa second floor at halos lahat ng biktima ay mga kababaihan. Pero sa tindi ng sunog ay nahirapan ang mga ito na kilalanin ang pagkakakilanlan ng mga biktima dahil halos butot balat na lamang o kalansay ang mga ito. Ayon sa taong ito na kinilalang si Robert Donato na nagtatrabaho ng night shift sa Kentex ay nagising na lamang siya sa ingay na mula sa sasakyan ng mga bumbero. Sa interview ay sinabi niya na narinig niya ang sigaw at pagmamakaawa ng kanyang mga kasamahan. Ngunit wala naman siyang magawa dahil sa tindi ng apoy. Nang makolekta ang mga labi, walang nagawa ang mga kapamilya ng mga biktima kundi umiyak dahil kailangan pa ng mga itong isailalim sa D N A test. Ang sunog ay tinawag na pangatlo sa pinakamalalang sunog sa buong Pilipinas at sa tindi ng nangyari, hindi na lamang mga news outlets sa Pinas ang nag-cover pero pati na rin ang mga news outlets sa iba't ibang bansa tulad ng U S at ilang lugar sa Europa. Ayon sa ulat, pitungput apat na mga tao ang nasunog ng buhay at karamihan sa mga ito ay kababaihan. Si Missus Candido na isa sa nawala ng mahal sa buhay ay emosyonal na inalala ang kanyang anak na babae.
Ang labi ng mga trabahador ay dinala sa Barangay Maysan Village Hall at yun ang nagsilbing pansamantalang morgue. Lalong nanlumo ang kapamilya ng mga ito dahil matatagalan pa sila bago makuha ang labi dahil kailangan pa nilang intayin ang resulta ng D N A. Nang tapos nang makolekta ang mga D N A sample, ang mga bangkay ay dinala naman sa sementeryong ito habang hinihintay ang resulta ng D N A test. Kaya mapapansin mo na sa halip ng mga pangalan na nakalagay ay mga numero upang mapadali ang pag-identify sa mga biktima. Nang tipunin ng Kentex Management ang pamilya ng mga trabahador ay iniharap nila ang taong ito na kinilalang kanilang abogado. Mahinahon itong sinabi na ipapamahagi nila ang natitirang sahod o sweldo ng mga manggagawa na nagkakahalaga ng five thousand five hundred pesos. Ang nooy mayor ng Valenzuela ay nagtayo naman ng One-Stop Assistance Caravan sa munisipyo para tipunin ang mga ahensya o grupo na handang tumulong sa pamilya ng mga biktima. Idinagdag din ito na sagot nila ang lahat ng perang magagastos kung manggagaling ang mga kamag-anak ng mga ito sa probinsya. Ang S S S naman ay nangako na handa silang magbigay ng tulong hanggat mapapatunayan ng mga ito na ang biktima ay empleyado talaga ng Kentex. Tatlong araw pagkatapos ng sunog, ang mga tao sa iba't ibang bahagi ng bansa ay nagsama-samang nagtirik ng mga kandila para alalahanin ang mga biktima. Bagamat nagluluksa pa rin ang mga naulila ng mga biktima, isa ang Gabriela sa mga grupo na nag-alok ng tulong sa mga ito. Mabilis nilang ipinaalam na bagamat masakit ang nangyari, huwag silang makontento sa tulong na ibinibigay ng Kentex. Sa halip, ang magandang gawin upang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanilang mga mahal sa buhay ay panagutin ang mga taong nagpabaya sa nangyari. At upang mapadaling malikom ang lahat ng impormasyon na kakailanganin nila para makapagsampa ng mga kaso, ay nagbukas sila ng hotline. Ang nooy presidente na si Aquino naman ay nangako na sisiguraduhin niyang mananagot ang mga taong nagpabaya. Sa footage na ito ay makikita mo naman ang emosyonal na babaeng ito na niyakap ang umiiyak na kapamilya ng mga biktima. Ang babae ay kinilalang anak ng may-ari ng Kentex. Emosyonal niyang sinabi na ang nararamdamang sakit ng mga naulila ng biktima ay walang pagkakaiba sa nararamdaman ng kanilang pamilya dahil bukod sa sila ay nawala ng malaking halaga ng pera, ay nawalan din sila ng mahal sa buhay.
Hindi na rin po namin alam ang gagawin namin. Kaya po ang mabibigay ko lang po sa inyo, ang kasiguraduhan po na hindi kami aalis at tutulungan namin po kayo. Yun lang po, at muli po humihingi talaga ako ng paumanhin at patawad ang pamilya po namin.
Pero katulad ng inaasahan, kahit paata dugo ang lumabas sa kanyang mga mata, ay hindi nun mapapawi ang sakit na nararamdaman ng pamilya ng mga trabahador na nasunog. Bago magtapos ang pagpupulong na yan, bukod sa pangakong hindi nila papabayaan ang mga naiwan ng mga trabahador, ay inanunsyo din nila na magbibigay sila ng anim na libong piso at grocery. Pero ang pagtatangkang pagpigil ng Kentex Management sa mga ito na huwag magsampa ng kaso sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong ay hindi naman sapat para sa iba. Ang labing limang pamilyang ito na nalaman ang kanilang mga karapatan ay sama-samang nagtungo sa Prosecutor's Office sa Valenzuela. Sinampahan nila ng kasong reckless imprudence resulting in homicide sina Beato Ong na presidente ng Kentex, General Manager nito na si Ong King Guan, Board of Directors na sina Jose Tan, William Young, Nancy Labares, Elizabeth Yu, Charles Nang, Mary Grace Ching at General Manager na si Cynthia De Mayuga ng C J C Manpower na agency ng mga trabahador. Sinampahan din ng grave misconduct and gross neglect of duty ang nooy mayor ng Valenzuela na si Rex Gatchalian at anim pang mga opisyal. Pero kung sila ay determinado na panagutin ang Kentex at ilang mga ahensya, ang iba naman ay naisip na aabutin ng siyam-siyam bago nila makamit ang hustisya dahil usad pagong ang hustisya sa bansa. Kaya tinanggap na lamang ng mga ito ang perang inialok ng kumpanya. limampu't pito sa pitungput dalawang pamilya ang tinanggap ang settlement. Sila ay nakatanggap ng one hundred thousand pesos para sa death benefits, three thousand pesos para sa D N A test na ginawa, six thousand two hundred para sa kabaong, ten thousand pesos na maaari nilang gastusin sa burol, at limang libong piso para sa travel assistance. Suma total, sila ay nakatanggap ng one hundred fifty-one thousand two hundred pesos mula sa Kentex. Pagkatapos nilang matanggap ang perang yan, nilagdaan din nila ang mga quit claims, waivers at mga release documents na pabor para sa Kentex. Sa madaling salita ay maaari pa rin silang magdemanda, ngunit hindi na nila maaaring idemanda o maghabol pa ng anumang benepisyo mula sa factory. Bukod sa perang yan, ang Kentex ay nangako din na ibibigay ang walong libong piso na back pay ng mga trabahador. Sa mga sumunod na linggo ay walang tigil na nag-imbestiga ang mga otoridad sa nangyari dahil gusto nilang mabigyan ng kasagutan ang tanong ng publiko na bakit lumala ang sunog at bakit napakarami ng mga namatay. Habang umuusad ang investigasyon, ang pinuno ng Valenzuela City Fire Department ay inilagay muna sa administrative leave sa paniniwala na ito ay may kakulangan sa pag-apula ng apoy. Ngunit nang interviewin ang pinuno ng Fire Department ay sinabi naman niya na kahit ang kanyang mga tauhan ay eksperto sa kanilang mga ginagawa, ang naging dahilan kung bakit inabot sila ng pitong oras sa pag-apula ng apoy ay sa kadahilanan na kulang-kulang ang kanilang mga gamit, tulad ng breathing apparatus, protective equipment at kahit fire hose ay kulang din sila.
Pero kung ang gobyerno ay sinisisi ang mga bumbero, para naman sa pamilya ng biktima at ilang mga taong nakaligtas sa sunog, ang dapat iniimbestigahan ay ang Kentex mismo at kinuhang welder ng mga ito. Base sa sinumpaang salaysay ng mga saksi, ang welder na si Oscar Romero ang punot dulo ng lahat dahil ito ay nag-welding malapit sa flammable na kemikal na tinatawag na super seal. Sinisi nila ang Kentex dahil ang factory ay walang maayos na taguan ng mga delikadong kemikal. Kaya noong nag-welding si Romero ay tumalsik ang baga sa kemikal na naging dahilan kung bakit mabilis na nagliyab ang apoy. Sa takot na baka kuyugin at patayin ang welder ng mga tao, ay kaagad itong dinala sa himpilan ng C I D G para protektahan. Ang welder ay mabilis na kumuha ng abogado para protektahan ang kanyang sarili. Nang ito ay ma-interview, ibinahagi ni Oscar na hindi siya baguhan sa pag-welding. Sa totoo nga ay labing limang taon na niyang ginagawa ang trabahong yun. Sinabi nito na hindi niya responsibilidad ang nangyari, sa halip, sinisi niya ang secretary ng Kentex na di umano'y nagbigay sa kanya ng go signal na mag-welding. Ipinagtanggol niya ang kanyang sarili na wala siyang kaalam-alam na ang mga sako malapit sa kanyang inaayos na pintuan ay highly flammable pala. Sinabi nito na ilang minuto pa lamang siyang nagsisimula ay kaagad nag-apoy ang mga sako at kasunod noon ay sunod-sunod na ang mga putok. Siya kasama ang dalawa pa mga welder ay mabilis na sumakay sa kanilang sasakyan at lumayo sa lugar. Bagamat sila ay nakaligtas, ang sinasabi naman niyang sekretarya ay nasawi rin sa sunog. Sa lahat ng interview kay Romero ay ibinaling nito ang sisi sa pamunuan ng Kentex. Nang siyasati ng mga otoridad ang loob at labas ng building ay napansin nila na ang bawat bintana ng factory ay merong steel matting. Bukod dyan ay napatunayan din na ang Kentex ay hindi nagsagawa ng fire drill kahit isang beses. At para mas maintindihan mo kung bakit ganoon na lamang kadami ang namatay ay kailangan mong tingnan ang floor plan ng second floor. Sa visual na ito ay makikita mo sa disenyo pa lamang na ito ay tila mala warehouse at hindi factory. Sa loob ay meron lamang dalawang pagpipilian ang mga biktima. Ang unang exit ay malapit sa nasunog na roll-up gate kung saan hinihinalang nagsimula ang sunog. At ang pangalawang exit ay makikita sa likuran. Pero ayon sa mga empleyado ay lagi naman itong nakakandado. Nang sumiklab ang sunog noong May thirteen, ang ibang mga trabahador na desperadong makalabas ay tinangkang gamitin ang mga bintana. Pero dahil sa steel matting na naka-welding ay hinding-hindi nila ito mawawasak. Ang abogado naman ng Kentex ay sinabi na legal ang paglalagay nila ng steel matting. Ipinaliwanag nito na ang rason kung bakit nilagyan ng may-ari ng steel matting ang mga bintana ay para protektahan ang kanilang mga produkto sa mga magnanakaw.
Ipinagmalaki din ito na nabigyan sila ng building permit at pumasa din sila sa safety inspection. Ngunit ang mga imbestigador ay nagtaka kung papaano nakapasa ang Kentex sa safety inspection kahit wala naman itong ni isang sprinkler sa loob ng factory. Sa mga ulat ay natuklasan ng publiko na matindi pala ang tinitiis ng mga biktima habang nagtatrabaho sa Kentex. Bukod sa mainit, maliit, siksikan, ang mga empleyado ay halos lahat contractual at depende sa trabaho, sumasahod lamang ang mga ito na hindi bababa ng two hundred two pesos at hindi lalampas sa halagang two hundred eighty pesos kada araw, na hamak na mababa sa itinakdang minimum wage noon na four hundred eighty-one pesos. Kung ang mga trabahador ay mag-overtime, kada oras ay babayaran lamang sila ng twenty-nine pesos. Ang mga ito ay walang thirteen-month pay. Ang mga kababaihan ay wala ring maternity leave at hindi sila nakakatanggap ng government-mandated benefits tulad ng social insurance kahit ang kanilang agency ay kaltas ng kaltas buwan-buwan. Ang survivors at mga trabahador ay sinabi na walang electric fan sa loob, kahit emergency lights ay wala din. Kaya upang sila ay tuloy-tuloy na makapagtrabaho pa rin kung brownout, ay kailangan nilang magdala ng sarili nilang mga flashlights. Sa interview ng Business Mirror sa ilang mga trabahador, ay sinabi ng mga ito na ang sahig kung saan sila nagtatrabaho ay laging basa dahil sa water leaks. Ngunit kahit sila ay hindi na komportable, sa higpit ng management ay wala silang pagpipilian kundi magtrabaho. Nang sila ay mag-request ng safety boots o kahit simpleng bota, ay nagbingi-bingihan na lamang ang mga ito. Maging ang kanilang mga sira at butas na gloves ay hindi rin pinapalitan ng management. Kung sila ay malate ng isang minuto, twenty pesos na agad ang kinakaltas sa kanilang sahod at kung mahigit kalahating oras silang late, ay babayaran lamang sila ng kalahati. Ibinahagi ng mga ito na sa loob ng labindalawang oras kahit anong ipagawa ng kanilang bisor ay hindi nila tatanggihan dahil ganun sila kadesperadong magkaroon ng pera sa kadahilanan na kung sila ay walang kita ay hindi lamang sila ang maapektuhan kundi pati na rin ang kanilang pamilya na umaasa sa kanila. Marahil ay nagtatanong ka kung bakit kahit marami nang nilabag na batas ang Kentex sa pagpapasahod at kaligtasan ng kanilang mga trabahador ay papaanong tuloy-tuloy pa rin ang kanilang operasyon at sino-sino ang nagbigay dito ng business permit. Nang tingnan ng mga imbestigador ang mga dokumentong ipinakita ng Kentex, ay napatunayan nilang ang mga ito ay talagang lehitimo. Ibig sabihin, ang Bureau of Fire Protection ay binigyan ito ng fire permit kahit walang sprinklers at kaukulang emergency exits. Ang Department of Labor and Employment ay binigyan din sila ng Certificate of Compliance kahit ang pasahod ng mga ito ay mas mababa sa minimum wage. Nang lumabas ang report na yan, ang ilang mga survivors at pamilya ng biktima ay sinampahan din ng kaso sina Mar Roxas na nooy Interior and Local Government Secretary, Labor Secretary Rosalinda Baldoz at iba pang mga lokal na opisyal sa kadahilanan na naniniwala sila na may kapabayaan ang mga ito.
Habang naghihintay ng pag-usad ng kaso, ang pamilya ng mga biktima ay nagkasundong gumawa ng Facebook page upang ipagpatuloy ang kanilang laban. Habang ang ibang pamilya na tumanggap ng settlement ay nag-move on na, ang iba naman ay matyagang naghintay na makuha ang hustisya. Ngunit ang hustisya na kanilang hinihintay ay hindi kaagad nangyari. Bagamat maraming mga tao, ahensya at grupo ang gustong tumulong sa kanila, ay naging mabagal pa rin ang pag-usad ng kaso. Naging madalas ang pagpupost nila ng update sa Facebook page at nang sumapit ang ikaunang anibersaryo ng Kentex Fire, ang isa sa mga survivor na si Amid Rada na namatayan din ng dalawang mga kapatid sa sunog ay inalala at ibinahagi ang saloobin niya sa kawalang aksyon ng nooy Pangulo na si Aquino. Kaya nang maupo sa pwesto ang dating Pangulo na si Duterte ay nagkaroon sila ng bagong pag-asa na maaaring makamit na nila ang hustisya. Taon-taon ay inalala nila ang kanilang mga kapamilya, ngunit ang kanilang pag-asa ay nawasak nang ibaba ng Sandiganbayan ang kanilang desisyon. Gamit ang drawing na ito ay maaaring hindi ko na kailangang ipaliwanag ang lahat. Ngunit para sa mga taong mahilig sa detalyadong impormasyon, ayon sa inilabas na anim na pung pahinang dokumento ng Anti-Graft Court, ang mga prosecutors na nagsampa ng kaso laban sa pinuno ng Kentex at mga taong ito ay hindi nagpakita ng malakas na ebidensya na magpapatunay na may kakulangan o nagkulang ang mga ito para mapigilan ang sunog. Noong two thousand sixteen ay binasura din ang kaso laban sa nooy mayor na si Gatchalian at iba pa mga government officials sa parehong rason. Umapila sa Supreme Court ang mga biktima at mga survivors. Ngunit noong June two thousand twenty-one ay pinagtibay lamang din ng pinakamataas na korte sa bansa ang desisyon ng Sandiganbayan. Ibig sabihin, sumasang-ayon sila na hindi malakas ang mga ebidensyang ipinresenta ng prosecutor laban sa mga nasasakdal. Kaya as of this recording, bagamat pitumpu't apat na buhay ang nawala ay nakakalungkot na walang nanagot sa nangyari. Walang nakakaalam kung meron pang ibang mga kaso na isinampa si Rada laban sa Kentex at local officials ng Valenzuela. Noong nakaraang taon, isang pelikulang pinamagatang Nocebo ang inirelease at ito ay umani ng seventy-one percent na positive rating sa Rotten Tomatoes. Ang pelikula ay Filipino-Irish psychological thriller at ang isa sa mga bida ay isang Filipina. Kung ikaw ay nasa Estados Unidos, maaaring mapanood mo ito sa streaming service na Hulu. Hindi ko pa siya napapanood, ngunit sa mga taong nakapanood na, ay nakalagay sa end credits nito ang mga salitang Justice for All Kentex Workers dahil gusto nilang alalahanin ang mga taong namatay sa sunog sa factory na yon. Wala ring nakapag-report kung sinampahan ng kaso ang welder. Noong two thousand nineteen, ang gusali ng Kentex ay naiulat na nakatayo pa rin. Pero kung ikaw ay taga Valenzuela, comment down below kung ito pa rin ang sitwasyon hanggang ngayon.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.